So ayan, pagputok ng liwanag, ganito na mga guys, no. Ayan, so pinutol natin yan kaninang 2 AM. So alas 2 ng madaling araw natin inakyat, pinutol natin yung sanga ng mangga na ano, dumagan dito sa bubong natin. Kaya inakyat natin kaagad yan mga guys dahil pag humangin, hindi siya masisira. Yun, pinutol natin kaagad doon. So, ayan. Ito. Dahil sa bagyong Uwan. So, ganyan. At nabuwal yung puno ng mangga, mga guys, no? So, malaking puno yan, mga guys. Ayan, oh. Ayan. Ayan. So, dito siya dumagan sa may bubungan natin. Ayan. Kaya inakyat natin kahit na kalakasan ng bagyong Uwan nun, alas 2 ng madaling araw. So, inakyat natin yan. At petsa 10 ng Nobyembre yun, mga guys, no? So, ngayon, 10 ng petsa 10 ngayon ng Nobyembre. So, ngayon ito na lang. Ayan. Malakas yung ulan. At inakyat natin yan, mga guys. Meron tayong videos dyan. So, malakas talaga yung ano, bagyong Uwan dito sa Pangasinan. Malakas. So, yun lang, mga guys. Thank you.
Yan si vlogger nyo, nagpuputol ng sanga.